We are imposing the social distance. Kasi nga, ang transmittal, tao lang ang pwedeng magbigay ng sakit na yan sa iyo. Hindi, walang ibang bagay. Tao ang magbigay sa iyo ng sakit na yan. So, iwasan mo ang kapwa mo tao. Pag magdating yung nagpautang sa iyo, magtago ka na ng husto. Okay yan. Sabihin niya na nagtatago-tago ka. Gusto kong bumayad, si COVID ang ayaw. Yung stranded, we will try to help you. Your Air Force and your Army will help you wherever you are. Kung wala ka nang